Number twenty-seven sa balota, ang vlogger na tumatakbong senador.
Doon na natin simulan. Bakit ba tumatakbo ang isang vlogger sa pagkasenador at bakit siya dapat iboto ng taong bayan to think na pag inisip kasi natin vlogger, either for entertainment o di kaya may political commentary, bakit ikaw? Bakit tumatakbo ang isang vlogger?
Okay. Um, kung bakit ako tumatakbo, nung pong twenty twenty-two ako po ay nakasama sa political campaign ni Isko Moreno. At, uh, na-enjoy ko yung process nung pangangampanya. And, uh, naisip ko parang magandang gawin yan, parang magandang subukan yan. And, uh, ako po sa six years na ako ay political vlogger, marami pong mga advokasya, maraming mga changes sa sistema na gusto ko pong gawin, na minsan po na-frustrate ako kasi pakiramdam ko walang nakikinig o walang umaaksyon. So ako, kaysa magreklamo ako, might as well subukan ko na ako na yung tumakbo. Ah, at the very least, mas lalaki yung platform ko, mas maraming makikinig sa aking mga pinaglalaban, and, um, uh, who knows, baka by some miracle, eh, manalo pa tayo at maging senador. Um, kung bakit ako yung, yung dapat nilang piliin, sa, sa totoo lang, ito, uh, to be honest, maraming mas deserving sa akin maging senador.
Mm.
Eh. Um, kaso, hindi sila tumatakbo. Takot kasi sila kasi yung, yung sistema is too much rigged against them. Okay? Gusto ko ipakita sa kanila na kahit ikaw ay wala masyadong makinarya o pera, o hindi ka artista, eh pwede kang, uh, tumakbo, pwede kang, pwede mong ilabas yung iyong mga ideas, yung iyong mga advokasya, mas maraming makikinig at kung manalo man o matalo, you would be a, a richer or better person after the whole experience.
Mm-hmm.
So, yun, yun yung sa akin. And sa, sa tingin ko, kung titignan nyo yung mga ilan sa mga katunggali natin, eh baka, baka mas ano eh, baka mas okay pa na ako yung manalong senador kaysa dun sa ilan sa mga nakasama kong tumatakbo at mga matataas sa survey ngayon.